Hello, kamusta po? O, so nandito po tayo ngayon sa Caloocan para po sa tuloy na pag-ikot ni former Senator Sonny Trillanes. Nung nakaraang linggo doon tayo sa North Caloocan. O ngayon naman po, dito naman po tayo sa South. Okay? Siya po ay umiikot, kumukonsulta sa mga tao ng Caloocan. Usap-usapan po na siya po ay posibleng tumakbo bilang susunod na alkalde ng Caloocan. Okay? Speaking of Sonny Trillanes, o nag-file na ng counter affidavit ang si Tatay <laughs> Harry Roque dito kay Senator Sonny. Okay? Na sinasabi po dito na Trillanes betrayed public trust when he engaged in back channel talks with China in 2012. Okay, so sumagot na po. So, kung final na to, ibig sabihin, humarap na sa korte itong si Tatay Harry, nanumpa na doon sa kanyang counter affidavit para po sa cybercrime of libel na sinampa po laban po sa kanya. Okay, so sinasabi po dito na itong si Trillanes pa ang nagbetray ng public trust. Okay, siya pa ang gumawa ng hindi tama, siya pa yung nagtraidor daw sa Pilipinas dahil sa back channel talks na ginawa daw niya sa China. Inexplain na po yan ilang beses ni former Senator Trillanes. Siya po ay naatasan ni then President Noynoy Aquino para po ayusin at i-defuse yung pong sitwasyon doon po sa Scarborough. Eh, kumbaga siya nga po yung nag-solve po ng problema po doon. At ngayon po, eh, pinapalabas na siya'y binenta daw niya. Eh, kaya ngayon po ay sinasampahan ng kaso ni former Senator Trillanes itong mga nagkakalat ng mga fake news na yon na binenta daw niya yon. Kasi sa totoo lang, siya po yung nagpa-defuse ng sitwasyon. Dati po ang daming mga ships na umiikot doon hanggang kumonti ng kumonti, hanggang naging tatlo, hanggang yun po ay doon na nilaban ni President Aquino para po doon sa UNCLOS natin. Hanggang napanalo po yan sa UNCLOS na sa atin po yung pong teritoryo na yon. So ayan, mukhang mahaba-haba pa po yung magiging laban ni Tatay Harry Roque at ni former Senator Trillanes. And ma-try po natin na hingan ng panig kung tungkol po dun sa mga nangyayari po ngayon. Of course, ang init po ng awayan po ngayon eh, mula dun sa kampo ng mga Duterte. Si Trillanes ang number one na nagpo-push para po dun sa ICC. Number one na nagpo-push po para po panagutin yung mga Duterte sa mga EJK po na ginawa po nila. Dito sa Caloocan, marami din pong ganun. At kaya ngayon po ay mainit po yung pong nagiging sagutan doon sa dalawang kampo.
Attorney John Quimpo. At ngayon naman po, gusto naman natin Ayan na po ang ating Mayor Sonny Trillanes! Mayor! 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 Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po sa mga kababayan natin dito po sa Barangay 37 ng ating mahal na lungsod na Caloocan. Magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito po yung Team Trillanes na bumibisita sa inyo para makita po namin ang inyong kalagayan at malaman din namin ang iba't ibang problema ng inyong barangay through yung inyong mga leader, ano? Mga kagawad. At sa darating na mga buwan ay ipapakita namin ang aming programa ng pagbabago sa pagpalakad ng Caloocan. Gusto po ba ninyo? Yan. So ang Team Caloocan po, ay, Team Pagbabago o Team Trillanes, nandito po ngayon. Papakilala ko po sila, si Konsehal Alex Mangasar, si Konsehal Lem Simpauco, si Konsehal Wewel De Leon, at si Konsehal Charm Kimpo. Yan. So, ito po ang team na magdadala ng pagbabago po sa ating lungsod dahil alam po natin na tayo po ay napag-iwanan na dito po sa Metro Manila. Di ba? Babaguhin po natin yan, no? Makakaasa po kayo na ang Team Trillanes ay lilinisin ang pagpalakad sa Caloocan para ang pera ng Caloocan ay para sa mamamayan ng Caloocan. Ayan. So yan lang po ang aking mensahe ngayong hapon. Maraming salamat po. Huwag po kayo magsawa sa amin. Babalik at babalik kami rito. Team Trillanes, ipaglalaban ang Barangay 37. Maraming salamat po.
Lahat po ng may stub mabibigyan po yan, ha? Lahat po ng may stub mabibigyan. At yung hindi man mabibigyan ng taga-barangay 37 na hindi nabigyan ng stub, babalik po si Mayor Trillanes dito para mabigyan ko po kayo ng stub. Dahil iikutin po kayo niyan. Ngayon, hihingi lang po tayo ng konting mensahe sa ating host barangay sa pangunguna ng ating kagawad, Lisa Macabalo.